Sino andyan? Sino yan? Ikaw. Ikaw yung tumulong sa akin sa gubat.
Ako nga, Migo.
Paano mo ako nakilala?
Sapagkat kaibigan mo ako.
Kaibigan?
Naalala mo ba ako? Ako yung tinulungan mo.
Paano mo nagawa yun?
Hindi na mahalaga yun.
Ang mahalaga ngayon, ikaw. Ang buhay mo. Paparating na rito ang mga tauhan ni Uwakro. Bibitayin ka na nila. Handa ka na bang mamatay?
Simula nung dumating ako dito, mula nang samahan ko si Ada, hinanda ko na yung sarili ko. Tanggap ko na kung anong pwede mangyari sa akin dito. Handa akong mamatay para kay Ada. Mamamatay ako para sa taong mahal ko.